Sunog na yata.
Biglang.
<laughs> Bango ah. Hmm, amoy baboy.
Yan. Mm.
Ating kusinero, nagluluto.
Mm.
Kamagulo unay, isusunod kita rito ha. Hmm, matulog ka lang dyan. Kayong dalawa, huwag kayo loloko-loko. Susunod kayo rito, sige. Hmm. Nak, para sunog na, di pa?
Di pa.
Hindi yan nilalagyan yata ng mantika, may, pinapahiran.
Mm.
Yan.
Kaya mo, be. Mantika may asukal. Dapat na kaya.
The Korean barbecue ka siya.
<laughs>
Uy, go. Oh, mapoy na.
Tama na yan, ano ang tawag ng tibang?
Ang ganda, ang galing oh, ang galing oh. Walang kasunog, walang hindi
Yan.
Wagyu.
nasusunog. Ang galing ng tiga-ihaw namin, oh.
For the ano ka
Oh.
Samgyup.
Walang kaapoy-apoy.
Samgyupsal.
Ako mag-ihaw na.
Ay, sila ate, sila nanay mag-iihaw din. Kasi mga kataho, eh, yung pinsan ko ay nagkatay ng baboy. Pinautang kami lahat dito, isang compound.
Baboy day kami.
Mga lahat ng kapitbahay, ang ulam, baboy!
Yan, babalik-balik rin mo para malambot.
Yan. Lahat ng mga kapitbahay, ulam baboy. Lahat kami pinautang. Ang baboy nila, murang-mura lang. two ninety ang isang kilo. Ang buto-buto is two eighty.
Mantika, be. Lagyan mo na.
Ang kinuha namin, isang buto-buto at isang kilong baboy. Ayan, iniihaw na ng aking anak.
Wait lang.
Ayan, oh. Pwede magtayo ng karinderya to, ah. Ang galing magluto. Oh. Puro asukal na. Ang tamis, tamis, tamis na niyan. Ayan pa yung iihawin niya, mga kataho. Ayan, oh. Usok, usok. Tahimik yung mga manok ko, oh. Tahimik ang mga manok ko. Ayaw nilang sumunod. Pati yung aso tulog. Hmm.
Yan. Sarap niyan.
Ay, baliktad ulit. Yan.
Yun, walang kaapoy-apoy.
Mantika, lagyan mo na.
Yan.
Ayan. Baka okay na yan.
Malambot na. Pag malambot na, okay na.
Tigas. Matigas.
Pag matigas, o, konti pa. Lahat kasi yan yung ano, yung ano ng saging para pinapahid. Muna na, kaya mo na ganyan. Kasi pag umapoy yan, sunog yan.
Sunog na nga.
Napagod siya, kapapaypay.